Ako po ay uh, magbibigyan ng senaryo kung paano po mahilang tulad sa karnimbaka sa palengke ang ilang bilyones na napupunta sa flood control. At kung paano po ito kinakatay, chinachap-chap at niluluto. Nagsisimula po yan sa isang proponent na kung saan ay uh, kakatay po siya ng say 20 billion pesos mula sa NEP, BICAM and program appropriation. Now, itong proponent na ito ay dadalhin niya ang 20 billion na nakatay niya doon sa mga nabanggit ko, NEP by Program, sa Region uh, 4B. Na kung saan ang regional director doon ay isang nagangalan, Mr. Gerald Pakana. Pakanan, excuse me. Now, yung 10 billion, si proponent na ang gagawa ng project dahil meron naman siyang uh, kumpanya na, nagkukontrata. Na, na so, ibig sabihin siya po isang kontraktor. So, hindi na po natin malaman kung exact, magkano exacto ang kanyang kikitain doon sa 10 billion. Pero, ang estimate po, abot ng 60%, kita niya 40% na lang mapupunta sa project. Ano mangyari po doon sa 10 billion na titira? Siyempre, kukunin po yun Mr. Pakanan. At yung 5 billion, si Mr. Pakanan na po ang gagawa ng project dahil meron din po siyang sariling kumpanya na kontrata. And of course, doon sa 10, uh, sa 5 billion niya, magbibigay siya ng 28% SOP sa proponent. Now, anong mangyari doon sa 5 billion na natitira na? Yun po ay bibigyan ni Mr. Pakanan sa kanyang mga kaibigang kontraktor. And of course, again, si proponent kikita po ng 28%. Si Mr. Pakanan kikita ng 18%. Yung mga kontraktor, of course, kikita rin yun, 30%. Alisin po natin dyan yung 7% para sa tax sa BIR of BAT. At meron pa pong 3.5% para sa tinatawag na EAO, Engineering and Administrative Overhead. Kasama po dyan BIDS Awards Committee at kung ano na pa. So 3.5%. I-add nyo po yung total, 86.5%. Magkano lang po na pupunta sa project? 13.5%. Ganun po yung kalokohang nangyari dyan sa Region 4B. Now, kunti na lang Mr. Chairman. 40% ang ibinabayad agad uh, sa mga kontraktor at kay proponent kahit hindi pa po tapos ang project o kahit hindi pa gawa ang project at gagawa po sila ng mga fake accomplishment report din doktor. Yan po yung example lamang kung paano po binabalasubas ang pera para sa flood control na dapat po ay investigahan ng committee ito sa susunod po ng mga hearing. By the way, isang Ryan Altea ang nagpakilala dito kay Mr. Gerald Pakanan doon sa isang proponent. So ibig sabihin ito si Mr. Altea ay well connected na ngayon po ay na-promote pa. Ang daming kalokong ginagawa, na-promote at siya po ngayon ay isang director sa uh, main office. Maraming salamat Mr. Chair. Thank you, uh, Senator Tulpo. For the record, that's three minutes. Oh. <laughs> Uh, before, before I continue, uh, let me acknowledge the arrival of uh, our Senate President Pro Tempore, Jingo Estrada. So uh, let's continue with Senator Erwin Tulpo. Two minutes. Thank you, Mr. Okay. Chair. Thank you. 545.64 billion pesos of flood control. This is nothing less than a grand robbery of our nation. Sa salitang kalye pag to the max. DPWH officials, contractors, and their cohorts in public office need not explain anymore because we already have an answer why year after year flood waters still drown our communities while their bank accounts are flooded with taxpayers' money. Bago pa man may sakatuparan ang isang proyekto, inihinga na po ng 20 hanggang 25% na komisyon ang mga kontratista masakla po ng ilang mga politiko. Yan po ang dahilan kung bakit substandard o palpak ang mga proyekto at karamihan ay ghost projects na. Ang sistema ng ito dumadaan mula sa politiko, undersecretaries, regional director, district engineer hanggang sa project engineers. At sa bawat opisyal na dadaan pa ng panang flood control project na ito ay nakakaltasan pa ito ng dalawa hanggang limang porsyento. Halimbawa, kung ang proyekto ay pinunduhan ng sandaang milyon, nasa 30, 40 to 30 milyon na lang po ang halaga nito pag nagawa na dahil sa mga komisyon o kickback simula sa itaas hanggang sa ibaba at kadalasan ay ghost project na lang ang flood control. Let me ask, sino sino ang kumita habang libo-libong Pilipino ang nalulunod sa baha? Mr. Chair, we cannot hide behind technicalities anymore. Names must be named, heads must roll. The Filipino people are tired of endless excuses and lies while corruption continues to thrive. Ilan sa mga government projects ng DPWH ay sila mismo ang gumagawa o tumitira nito na kung tawagin nila in-house construction. At ang resulta ng in-house construction ay ito ay ghost projects nga. Ilan kasi sa mga opisyal dyan ay mga kontratista o di kaya may mga construction company. Ito ang dahilan kung bakit napakaraming mga bilyonaryo at bilyonarya sa DPWH na nagmamayari ng aeroplano, daan-daang milyong halaga ng mansyon sa mamahaling subdivision sa Metro Manila may kasama po pong kasino. At kapag natalo sa kasino o sa sabong, hindi niya nararamdaman kahit milyon ang talo. This committee, Mr. Chair, must not only expose the truth, but also ensure that those guilty are punished, whether they are past or present officials, contractors or protectors in high office. Kung may nakinabang dito, hindi po ang bayan, kundi ang mga magnanakaw sa pamahalaan. And today, this Blue Ribbon Committee, Mr. Chair, shall make sure that this is the day of reckoning. Tamaan na po ang tamaan, kaibigan, kasamahan, kamag-anak o matataas na opisyal, justice must be served. Maraming salamat, Mr. Chair. Thank you, Senator Erwin. Sabi mo, names must be named. Sana sinabi mo na yung mga pangalan ng mga politiko eh. <laughs> Pero may oras ka pa naman, maya maya ng konti. Kung may listang ka dyan. banggitin na natin lahat ang mga dapat banggitin. May I now recognize Senator J.B. Ejercito for his uh, opening statement. Thank you, Mr. Chair. This will be very brief. Uh, of course, we would want to start with the questions already and the uh, si clarification already. Sa so, nakikita po, Mr. Chair, na pag-usapan na po, nabagit niyo po na 350 billion ang taon taong budget, pero parang hindi po natin nakikita. We cannot fight nature, but in yung po mga flood control projects, dapat sa lalo madali pa noon, dapat na ilalabas ka agad ang tubig. Yun po ang importante. <laughs> ang katanungan ko lang po, doon sa 350 billion, saan po ba ito napupunta? Yan ang gusto natin malaman. Nasusunod ba yung master plan kung meron nga ba? Pero simple lang po ang aking analysis, Mr. Chair, sa 350 billion, nabanggit niyo kanina, yung flood-prone provinces, uh, areas, may mismatch po kung saan napupunta yung bulk ng mga proyekto na flood control. Mr. Chair, kung hindi susunod ng flood ang ating pong, uh, master plan, kung pinaghahati-hatian ng bawat distrito ang flood control management, ang mangyayari po niyan ay patsip-patsip talaga ang ating proyekto. In flood-prone areas like Central Luzon, uh, Magmula-Tarlac, Pampanga, Bulacan hanggang Metro Manila, ang kailangan po natin dyan ay mga floodways, spillways, water impounding areas and strategic um, pumping stations para talagang mailikas o malabas ang tubig. Pero kung panay slow protection, drainage improvement at iba pang maliliit na program na proyekto lamang ang ating makita, ay hindi natin talaga mahanap na mabibigyan ng solusyon ang pagbabaha. Siguro simple lang Mr. Chair. Tayo po at yung mga opisyal, hindi po tayo biktima ang nakakaawa. Yung mga biktima na pagbabaha na pinaghirapan po nila sa sakyan, motorsiklo, refrigerator at lahat na kanilang pong pinaghirapan ay taun taon kung hindi ako nagkakamali, pangatlong taon na tayo nung mula, ako nakabalik. Tatlong taon na itong uh, in inaano ng ati majority leader. Siya po yung nagagalit na rito dahil siya po yung taga-bulakan. Pare-pareho ang issue, pare-pareho ang sagot.